Ang mundo ng automotive ay nakaramdam na lamang ng pagyanig at halos walang nakakita sa pagdating nito. Habang nasisilaw ni Tesla ang Wall Street gamit ang mga autopilot demo at Lucid Push luxury EVs sa orbit, ang Toyota, ang tahimik na higante, ay nagtatrabaho sa likod ng mga saradong pinto sa isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Hindi isang mas mahusay na electric car, hindi isang mas malakas na hybrid, ngunit isang bagay na mas nakakagambala. Japan. Sa loob nito, isang log ng pagsubok, hindi teorya, hindi sining ng konsepto. Real-world data, isang prototype na sasakyan na may codename na Project X22 ay nakakumpleto ng 1,003 km sa isang single, na may mga temperatura na nagbabago mula minus 15 degrees Celsius sa Sapporo hanggang 41 degrees Celsius malapit sa mga bundok ng Kiso. Walang degradation, walang overheating, walang pagkawala sa acceleration. Tinatawag ito ng mga whisper na unang solid-state na baterya na handa sa commercial. Hindi sa pag-unlad, ngunit tapos na. Naniningil ito mula 10% hanggang 80% sa loob lamang ng 10 minuto. Iminumungkahi ng mga maagang pagbabasa sa lab na maaari itong ligtas na humawak ng mas mabilis pa. 5 minutong patag. Iyan ay hindi lamang laro pagbabago, iyon ay mga patakaran paglabag. Habang ginagamit ng ibang mga kumpanya ang range anxiety bilang taktika ng pananakot, hindi lang ito nilutas ng Toyota, binura nila ito sa mapa. Kaya paanong ang tinaguriang EV underdog ay biglang lumukso sa buong industriya? Pindutin ang like button na channel at pindutin ang subscribe ngayon dahil ang mga insider move na ito ay hindi tumatama sa mga headline. At kung hindi mo sila mahuhuli dito, hindi mo talaga sila mahuhuli. Dahil habang ang iba ay tumatakbo, ang Toyota ay naghuhukay. Malaki ang taya nila sa mga hybrid, Camry, Prius, RAV4, pagbuo ng tiwala at sukat. Ngunit sa ilalim ng ibabaw na iyon, ang pangalawang digmaan na namumuo. Isa sa loob ng mga selyadong lab at classified corridors. Bilyon-bilyong dolyar ang napunta sa pananaliksik sa enerhiya na may iisang misyon. I-bypass ang lithium-ion ng buo. Noong 2023 lamang, habang ang media ay nakatutok sa mga pagkaantala sa Cybertruck ng Tesla at mga issue sa production ni Rivian, naghain ang Toyota ng mahigit 1,400 bagong patent ng baterya. Ang karamihan ay nauugnay sa solid-state tech. At ngayon, alam na natin kung bakit. Ang Lexus, ang kanilang luxury division, ay nagsimula na sa road testing solid-state units sa dalawang paparating na modelo.
Tinutukoy ito ng mga inhinyero bilang Type Z cell architecture. Ito ay mas manipis, mas magaan at higit na mahusay kaysa sa anumang bagay na kasalukuyang nasa kalsada. Kalimutan ang 300 milya. Nag-uusap kami ng higit sa 600 milya sa isang pagsingil na may sapat na katas na natitira para sa isa pang 30. Ngunit bakit ito napaka-rebolusyonaaryo? Ito ay hindi lamang ang saklaw. Ito ay ang kimika. Ang mga traditional na baterya ng lithium-ion ay gumagamit ng mga likidong electrolyte upang mag-shuttle ng mga ion sa pagitan ng mga electrodes. Mahusay. Oh, ngunit hindi matatag. Sila ay namamaga. Sila ay umiinit. Sila ay nasusunog. Pinapalitan ng teknolohiya ng Toyota ang pabago-bagong likidong iyon ng solidong ceramic or glass electrolyte. Impermeable, fireproof at thermally stable. Nangangahulugan iyon na walang pagsabog, walang runaway na reaksyon. Puro lang, predictable na kapangyarihan. Lalo pang nakakabaliw, ang mga cell na ito ay nag-iimpake ng 450 hanggang 500 watt-hours bawat kilo. Halos doble ang inaalok ng kasalukuyang mga baterya ng Tesla Model 3. At makuha ito. Ang data ng lab ay nagpapakita ng higit sa 2,000 full charge na mga cycle na may kaunting pagkasira. Iyan ay 10 plus na taon ng pang-araw-araw na paggamit ng walang kapansin-pansing pagbaba. At by it ay maaaring tunog tulad ng science fiction. Ang mga resulta ng Toyota ay hindi na theoretical. Ang mga prototype ay ipinapadala sa mga pandaigdigang sentro ng pagsubok sa Germany, India at US sa ilalim ng matinding lihim. Sinasabi ng isang tagaloob na ang Toyota ay naghahanda ng 15,000 solid-state units para sa beta fleets sa huling bahagi ng susunod na taon. Hindi yun moonshot. Countdown yun. Ngunit marahil, ang pinakamalaking pagkabigla ay hindi ang baterya mismo. Ito ang ginagawa nito sa industriya. Isipin ito. Ang iyong sasakyan ay maaaring magmaneho mula sa Los Angeles hanggang San Francisco at Ibiza pabalik sa isang century. Pagkatapos ay mag-refill sa oras na kinakailangan upang uminom ng kape. At dahil ang solid electrolyte ay hindi nangangailangan ng napakalaking sistema ng paglamig, ang baterya ay mas mababa ang timbang at kumukuha ng mas kaunting espasyo na ginagawang mas mura, mas magaan at mas mabilis ang kotse. At imprastruktura, nababaligtad din. Sa pagbawas ng mga oras ng pagsingil mula oras hanggang minuto, mas kaunting mga istasyon ang kailangan, mas kaunting paghihintay, kaunting grid stress.
Kahit na ang mga kasalukuyang fast charger ay maaaring iakma, kasama ang Toyota na iniulat na bumubuo ng isang susunod na Gen 800-volt charging controller na may kakayahang ligtas na pangasiwaan ang mga napakabilis na session na ito. Ang lahat ng ito, bawat tagumpay, ay nakatago sa likod ng pader ng katahimikan. Habang tinutuya ng mundo ang Toyota dahil sa pagkaladkad nito sa mga paa nito, nag-iipon ito ng nuclear option. At ngayon ay handa na itong sumabog. Ang ilang mga analyst ay nagsasabi na ito ay isang tech race lamang, na ang ibang mga kumpanya ay tumakas sa makakahabol. Ngunit, ang Toyota's got a head start and massive production muscle. Kapag nalock nila ang paggawa ng volume para sa mga bagong cell na ito, ang buong laro ng EV ay magdamag. Hindi sa pamamagitan ng press release, ngunit sa pamamagitan ng produkto. Maaaring pagmamay-ari pa rin ni Tesla ang salaysay. Pero Toyota, malapit na itong magkaroon ng mga kalsada. At kung sa tingin mo ito yung rurok, maghintay ka lang. Iminumungkahi ng mga alingawngaw na ang Toyota ay nasa maagang pakikipag-usap na ngayon sa Panasonic at Cartel upang lisensyahan ang solid-state na disenyo. Dan, nagbibigay daan sa mas malawak na pag-ampon sa buong Asia at Europa sa 2027. Ito ay hindi lamang tungkol sa electrification. Ito ay tungkol sa kabuuang pangingibabaw sa enerhiya. And ito ay simula pa lamang. Gayunpaman, isang tanong ang patuloy na lumalabas. Kung may prototype na ang Toyota, bakit hindi mo pa ito nakikita sa kalsada? Iyan ang tanong na ang mga executive ay umiiwas sa likod ng mga saradong pinto. Ang katotohanan, ang mga solid-state na baterya ay isang bangungot sa sukat. Hindi dahil hindi gumagana ang tech, ngunit dahil ang pagiging perpekto ay hindi mapag-usapan. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga material na napakasensitibo na kahit na ang isang microscopic na depekto ay maaring mag-short circuit sa pagganap. Ang mga ceramic electrolyte, ang banal na kopita ng density ng enerhiya, ay nangangailangan ng ganap na sterility. Isang butil ng alikabok at tapos na ang laro. Ang mga pagpapaubaya sa paggawa ay nasa hanay ng submicron. Hindi ito produksyon ng baterya. Ito ay operation ng baterya. Ay inhinyero ng Toyota ay hindi nahihirapan sa agham. Na-crack na nila ang code. Ang tunay na digmaan ay may pagkakapare-pareho. Ang pagbuo ng isang milagrong baterya ay madali. Pagbuo ng isang milyong magkatulad na himala, iyan ang nagpapaantala sa revolution. At dito ito nagiging baliw. Ang gastos sa bawat kilowatt na oras para sa mga solid-state na unit na ito ay 3 hanggang 4 na beses na mas mataas kaysa sa lithium-ion. Kahit na bago pa man sila tumama sa mass production.
Hindi lang yan problema. Kuta yan. Ngunit ang Toyota ay hindi umaatras. Hindi man malapit. Target na petsa para sa commercial na paglulunsad sa pagitan ng 2027 at 2028 na may limitadong mga pilot fleet na sumusubok ng mas maaga sa mga saradong kapaligiran. Aris medyo prototype at pa, alright, totoo, ang mga kotse ay darating. Ngunit ang kalsada ay ginagawa pa rin. Habang pinapanood mo ang iba pang mga automaker na naghaharutan sa paghampas ng mga EV, ang Toyota ay naglalagay ng isang pandaigdigang imperyo, hindi lihim, ngunit walang media circus. Sa ngayon, maraming next-gen gigafactories ang tumataas sa Japan, North Carolina at Eastern Europe. Anong yung mga ito ay hindi lamang extension ng mga lumang halaman. Dinisenyo ang mga ito mula sa simula, sadyang binuo para sa mga solid-state assembly line. Ang unang alon, Lexus. Nagsisimula ang Toyota sa tuktok, gamit ang luxury division nito bilang proving ground. Bakit? Dahil ito ay nagbibigay daan sa kanila na gumulong ng mas mabagal, mas matalino at may mas mataas na mga margin. Hindi mo muna makikita ang mga bateryang ito sa Corolla. Makikita mo ang mga ito sa RZ, UX, at ay mga bagong all-electric na flagship na Lexus. At sa likod ng mga eksena, nire-arkitekto nilang muli ang buong supply chain. Mula sa mga hilaw na lithium silicates hanggang sa mga solidong ceramic na casing, ang mga materyales ay hindi tumutugma sa traditional na mga hulma ng baterya. Kaya ang tugon ng Toyota, buuin ang supply chain mismo. Gumagawa na sila ngayon ng mga in-house na silicon anodes na maaring mabawasan ng 30% ang mga gastos sa transportation sa kanilang mga linya ng baterya. Iyan ay higit pa sa GDP ng ilang bansa. Gayunpaman, hindi pa sila nagsimulang magbenta ng isang solid-state na kotse. Bakit? Dahil ang unang kotse ay hindi lamang isang produkto. Ito ay isang pagsubok sa presyon para sa isang ganap na bagong EV ecosystem. Pagkatapos ay dumating ang tunay na bomba, kaligtasan. Dahil ito ay hindi lamang tungkol sa saklaw o bilis o laki. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. Ang dirty secret na walang gustong pag-usapan, nasusunog ang EV. Ang mga ito ay bihira, ngunit kapag nangyari ito, sila ay sumasabog, sa literal. Dahil ang kasalukuyang mga lithium-ion pack ay mga pressure cooker na puno ng likido. Mag-leak ng cell at magkakaroon ka ng chain reaction. Mag-overheat ng isa at mag-apoy ka sa lahat. Isinasaalang-alang na ito ng mga premium ng insurance. And in money may-ari ng EV ang nagbabayad ng higit. Hindi lamang para sa baterya, ngunit para sa panganib. Ang solid-state tech ng Toyota ay ganap na nag-alis ng equation na iyon. Walang likido, walang gas buildup, walang apoy.
Ang operating range ay jaw-dropping, minus 30 degrees hanggang plus 80 degrees, at ito ay tumatakbo pa rin. Hindi na kailangan para sa mga komplikadong coolant loop or high maintenance na thermal buffer. Sa simulate crashes sa Toyota's proving grounds, ang solid-state pack ay hindi nasusunog. Hindi sila bumukol. Hindi sila nabali. Nanatili silang inert at binabago nito ang lahat. Mula sa pag-apruba ng regulation hanggang sa mass deployment sa mga fleet. Isipin ang mga self-driving na taxi, mga postal delivery van, mga long-haul na truck. Next, na biglang pinapagana ng mga baterya na mas ligtas kaysa sa isang toaster sa kusina. Ito ay hindi lamang pag-unlad. Ito ay kapayapaan ng isip sa sukat. At narito kung saan nahuhulog ang mga guwantes dahil nanonood si Tesla. Ang kanilang ace card? Ang 4680 cell, isang hayop ng engineering. Ito ay tableless, high output, at kaliskis na walang katulad. Ibinaba na ito ni Tesla sa Cybertruck, sa Model Y, at maging sa mga grid system nito. Isinulat muli ng kumpanya ang supply logistics nito sa paligid nito. Ngunit nakabatay pa rin ito sa likido, nakakadena pa rin sa mga limitasyon ng kimika ng lithium-ion. Ginagawa ng solid state na ang buong format ay mukhang old school. Habang itinutulak ni Tesla ang 600 hanggang 700 kilometro ng real-world range, ang prototype ng Toyota ay sumusubok na sa mahigit 1,000 kilometro. Hindi yan hype. Ito ay isang side effect ng density ng enerhiya sa solid electrolytes. At nagcha-charge, ang 4680 ay nangangailangan pa rin ng 25 hanggang 30 minuto sa ilalim ng pinakamainam na mga kondisyon. Layunin ng Toyota? Hatiin iyon sa kalahati. Wala pang 7 minuto mula sa halos walang laman hanggang sa puno. Nang walang pagkasira. Oo naman, pagmamay-ari ni Tesla ang kalamangan sa sukat. Sa ngayon, ang kanilang mga pabrika ay humuhuni, ang kanilang mga margin ay bumubuti. Ngunit hindi sinusubukan ng Toyota na makahabol. Sinusubukan nilang tumalon sa unahan. Laktawan ang isang generation ng chemistry ng baterya sa kabuuan. At iyon ang dahilan kung bakit pinipigilan ang mundo ng sasakyan. Dahil hindi lang ito showdown ng dalawang kumpanya. Ito ay isang lahi sa pagitan ng mga ideolohiya. Ang isa ay nag-optimize sa kasalukuyan. Ang isa ay muling nagsusulat ng mga patakaran ng hinaharap. Ngunit ang muling pagsusulat ng mga patakaran ng enerhiya ay hindi hihinto sa mga kotse. Nagsimula ito bilang isang inobasyon. Ngayon, ito ay isang lindol sa imprastruktura. Dahil kapag gumawa ka ng baterya na nag-aalis ng pagkabalisa sa saklaw at binabawasan ang mga oras ng pag-charge, hindi mo lang i-upgrade ang transportation. Binubuwag mo ang lahat ng naisip namin na dapat naming itayo sa paligid nito.
Biglang nagsimulang gumuho ang lohika sa likod ng mga network ng singilin ngayon. Bakit nag-iimpake ng mga EV charger sa mga lungsod tuwing limang bloke kung karamihan sa mga driver ay maaaring singilin isang beses sa isang linggo? Bakit ang pagbaha sa mga shopping mall and highway rest ay humihinto sa dos-dos ng mga charging bay kung ang oras ng pagsingil ay kalaban ng isang gas pump? Nagbubulungan na ang mga tagaplano ng lungsod tungkol sa pag-reset. Ang mas kaunting mga istasyon ng pagsingil ay nangangahulugan ng libreng pag-zoning, mas maraming espasyo para sa disenyo ng lungsod, kahit na ang mga bagong daloy ng trapiko. Ang mga commercial na fleet ay nakakakita ng pagkakataong bawasan ang downtime ng 80%, pagpapaikot ng mga sasakyan ng mas mabilis at itinutulak ang mga ikot ng paghahatid sa sobrang pagmamaneho. Ang pag-ampon sa kanayunan, na minsang pinigilan ng saklaw at pagsingil ng mga puwang, ay biglang naging makatotohanan. Ang mga de-kuryenteng sasakyan ay hindi lamang para sa mga lungsod. At ito ay hindi lamang teorya. Sa likod ng mga eksena, muling iginuguhit ng mga automaker ang kanilang mga blueprint. Ang unang sasakyan ng Toyota na may solid-state na puso ay tatama sa kalsada sa ilalim ng Lexus badge sa 2027. Hindi isang konsepto, isang modelo ng production. Sa pamamagitan ng 2028 or 2029, ang parehong baterya ay lilipat sa bZ4X and sa mass market lineup ng Toyota, na nagtutulak sa mga EV sa mga garahe ng mga middle class na pamilya, hindi lamang sa mga maagang nag-adopt, ngunit hindi lamang sila nagre-retrofitting. Ang mga inhinyero ay gumagawa ng mga platform mula sa simula, na nag-ayos ng mga chassis sa paligid ng mga solid-state pack para sa pinakamainam na pamamahagi ng timbang, paglamig at pagganap. Ito ay hindi lamang isang pag-upgrade, ito ay isang muling arkitektura. At ang Toyota ay hindi nag-iisa sa trenches. Ay mga koponan sa Japan, US at Germany ay nagtatrabaho ng magkatulad na nakalink ng digital twins, AI-driven diagnostics at isang supply chain na itinayong muli para sa isang post-lithium world. Ang bawat bolt at electrolyte, ino-optimize, hindi para matugunan ang kasalukuyan, ngunit upang tukuyin ang hinaharap. Ang kanilang layunin? Pagsapit ng 2035, 8 sa 10 Toyota EV ang magdadala ng mga solid-state na baterya. Hindi iyon aspiration, iyon ay isang plano. And ang planong iyon ay nagpapalitaw ng domino effect. Ang iba pang mga legacy na automaker na dating nanunuya sa solid state ay nahahanap na ngayon ang kanilang sarili na corner.
Ang mga startup na minsan ay tinawag bilang mga nakakagambala sa baterya ay biglang luma na bago sila ipadala. Marami ang walang sukat. Pondo o oras para mag-pivot. Ang karera ng baterya ay naging isang laro ng kaligtasan at ang solid state ay ang tanging lifeboat. Ang mga supplier ng baterya na binuo sa paligid ng lithium-ion chemistry ay nahaharap sa katulad na pagtutuos. Habang dumarami ang solid-state adoption, lumiliit ang mga traditional na kontrata ng lithium-ion. Sa pamamagitan ng 2030, ang buong gigafactories ay maaaring tumayo ng walang ginagawa. Ang kanilang mga linya ng produksyon ay naging lipas na. Binibigyang pansin ng mga pamahalaan. Ang mga subsidy na minsang ibinubuhos sa mga lithium-ion na insentibo ay inire-redirect na ngayon sa mga susunod na henerasyong programa ng kimika. Europe. At pagkatapos ay merong publiko, ang isang puwersa ng mga automaker ay hindi maaring mag-engineer. Sa loob ng maraming taon, ang mga nag-alinlangan sa EV ay kumapit sa tatlong mga punto ng sakit: bilis ng pag-charge, pagkabalisa sa hanay at pagkasunog ng baterya. Ang solid-state tech ay hindi lamang tumutugon sa kanila, nagwawasak sa opinion nila. Walang pagtagas, walang panganib sa pagkasunog, walang thermal runaway, wala nang naghihintay ng 40 minuto sa isang road trip. Hindi na magtataka ka kung makakauwi ka. Wala nang mga viral na video ng Tesla sa apoy. Ang resulta, magtiwala. Hindi mula sa mga inhinyero, mula sa mga driver. Ang pagtitiwala ay nagbabago ng pagkamausisa sa pangako. Ginagawa nitong mga mamimili ang mga mamimili sa bintana, ang mga tagapamahala ng fleet sa mga kliyente ng maramihang order, ang mga kumpanyang nagpapaupa ng kotse sa mga fleet na EV lang. Ang mga solid-state na baterya ay hindi lamang nag-aayos ng mga dekuryenteng sasakyan. Inaayos nila ang kanilang pang-unawa at yung perception ng lahat. Dahil ang perception ang nagtutulak sa mga market. And non-pod merkado ay nagre-react na. Bumaba ang mga stock sa mga legacy na kumpanya ng EV habang tumataas ang mga kumpanyang may solid-state IP. Is mga pamumuhunan sa supply chain ay nagbabago. Maging ang mga kumpanya ng langis ay nag-hedging. Namumuhunan sa mga materyales sa baterya at malinis na teknolohiya sa pagmimina. Ang sektor ng enerhiya ay naghahanda, hindi para sa isang evolution, ngunit para sa isang redefinition. Ang mga solid-state na baterya ay hindi na isang theoretical na paglukso. Sila ay isang bagong pamantayan. Ang mga ito ay hindi lamang mas magaan, mas ligtas, mas mabilis, mas malinis sila. Pinapagana nila ang mga form factor na hindi pa natin nakikita. Mga kotse na may mas maraming espasyo sa cabin, bagong aerodynamics. Kahit na mga vertical na EV na idinisenyo para sa low orbit na transportation.
Tinatanggal nila ang mga huling punto ng friction sa pagitan ng mga consumer at ng electric future. Ang tahimik, sadyang pagpasok ng Toyota sa espasyong ito ay hindi naging mga headline hanggang sa nangyari ito. Ngayon, ang buong board ay nabaligtad. Ang Tesla ay nangingibabaw pa rin sa EV space na may sukat at bilis. Ngunit kimika. Iyan ang larangan ng digmaan bukas. And sa harap na iyon, anong Toyota ay nagpaputok lamang ng unang tunay na pagbaril. In Carrera Ambas at NASA. At sa pagkakataong ito, hindi ito tungkol sa horsepower o laki ng touchscreen. Ito ay tungkol sa kung sino ang unang makakapag-reshape ng baterya. Sino ang maaaring gawing parirala ng nakaraan ang pagkabalisa sa saklaw? Sino ang makakapaghatid ng 1,000 milya na singil na walang panganib sa sunog sa mas kaunting oras kaysa sa kinakailangan upang mag-order ng kape? At ganun din, nagbago ang laro. Sa loob ng mahigit isang dekada, ang mga dekuryenteng sasakyan ay nakakadena sa parehong tatlong limitation: maikling saklaw, mahabang oras ng pagsingil, at ang mga panganib sa kaligtasan. Ngunit ngayon, sa tahimik, ngunit kalkuladong paglipat ng Toyota sa solid-state na baterya tech, nasasaksihan namin ang bukang liwayway ng isang bagay na mas malaki kaysa sa mas mahuhusay na EV. Nasasaksihan natin ang pagkamatay ng kompromiso. Wala nang mga baterya sa pag-alaga ng bata. Wala nang pagpaplano ng iyong buhay sa paligid ng paghinto ng pagsingil. Hindi na magtataka kung ang iyong EV ay masusunog sa isang pag-crash. Hindi ito evolution. Ito ay muling pagsulat ng mga batas na namamahala sa kadaliang kumilos sa loob ng mahigit isang siglo. Habang ang mga headline ay sumisigaw pa rin ng Tesla, ang mga inhinyero sa Toyota ay gumagawa ng isang bagay na hindi nangangailangan ng hype. Kailangan nito ng oras. At kapag dumating ang oras na iyon, hindi ito magiging paglulunsad ng produkto. Ito ay isang linya sa buhangin. Kaya ano ang susunod na mangyayari? Nagsisimula ba ang mga pamahalaan sa muling pagsulat ng mga subsidyo? Pinunit ba ng mga tagaplano ng lungsod ang mga lumang blueprint? Makakapit pa ba ang mga kumpanya sa lithium-ion kahit na makaligtas sa dekada? Ano man ang mangyari, sinusubaybayan namin ang bawat pagliko at pagliko dito mismo. Kaya kung gusto mong manatiling nangunguna sa curve, bago pa man makita ng mainstream na darating ito, pindutin ang like button, bagsak mag-subscribe, at ihulog ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Sa tingin mo ba ay papatayin ng solid state ang competition? O isa lang itong overhyped na panaginip? Ang hinaharap ay hindi darating. Nandito na.